Ito na po mga kapatid. Nandito na kami sa building na naipatayo ng ating napagtulong-tulungan sa M C G I, U N T V para mayroon tayong maitatawid na broadcast sa katulad sa mga G M A o sa A B S C B N. Ang, ang taas nito mga bro. Ito yung landmark. Tapos station S M City North. Ah, ang lawak ng ito yung nasa baba. Okay. Ito na yung mga kapatid. Kami yung nahuli. Kaya kami yung mag-uumpisa. Ah, meron kaming akyat dun sa taas. Hindi naman sa pagmamapuri, pero salamat sa Diyos na mayroon tayong napagtulong-tulungan na ganito kahit sa mga maliit lang na sa aming kasangkapan. Salamat sa Diyos.